Batch ng mga pensyonado o may date of contingency na mula 1st to 15th ng buwan. Ang inyong pension release para sa mga first batch ay sa first day of the month. Sa August po, ito ay sa August 1, araw ng Biyernes. Sa pag-check po natin kung may holiday ba yan, ito ay isang regular working day lang po kaya walang nakikitang pagbabago dyan. Para naman po sa second batch pensionado na may date of contingency na mula 16th to 31st ng buwan, ang inyong pension release po ay sa 16th day of the month. Ngunit, upon checking po sa buwan ng Agosto, ito ay tumapat po sa araw ng Sabado. Kaya naman mapapaaga ito ng isang araw sa August 15, araw ng Biyernes. Ayon na rin sa SSS Circular na nagsasaad na kapag ang pension date ay tumapat sa araw ng Sabado, Linggo o holiday, ito po ay aabante sa isang regular working day bago ang original na petsa. Kaya ang second batch po ay medyo mapapaaga ng kaunti.